Napakababa! At kung tutuusin, hindi na sila nakontento na kinuha nila ang likas yaman ng ating bayan, na kinuha nila ang lakas pagawa ng ating mga mamamayan. Ang gusto pa nila, gutomin tayo, gipitin tayo, at purgahin kung ano man ang natira sa pondo ng ating pamahalaan. At ito ang tinutulak nila ngayon na gusto nilang magdesisyon para sa atin. Ngunit sa kasalukuyan, sa kabila nito, sa pagtitipon ng mga leader sa United Nations, ano ang speech ng ating Pangulong si Marcos Jr. doon? Ano ang kanyang sinasabi sa mga negosyante sa Estados Unidos? Ang sabi niya, pumunta ang mga investor sa Pilipinas. Halika kayo dito! Marami kaming tax incentive, mura, kalidad ang aming manggagawa. Tila ba kinakalakal ang ating bansa?
Dahil nananawagan kami sa Finance Department na baguhin ang sistema ng pagbubuwis dito sa ating bansa.
Alam natin na napitin po ang food shortage, ang food crisis sa ating bansa.
Sa halip na ang binubuwisan ay mga mahihirap sa inyo ng value added tax, dapat yung mga mayayaman, yung mga bilyonaryo.
Hindi dahil tamad ang mga kapatid nating magbubukid, hindi dahil sila ay natutulog lang sa kangkungan kung bakit nasa krisis ang ating agrikultura.
Wala nang pera ang ating gobyerno, baon sa utang.
Ang krisis sa agrikultura, sampo ng problema natin sa pagkain, ang mataas na presyo ng pagkain ngayon ay bunga ng baluktot na mga patakaran na ipinatutupad ng ating gobyerno.
Krisis ang ating mga mamamayan, ang taas ng presyo ng bilihin. Ang pera nasa kamay ng mga bilyonaryo, ng malalaking negosyante. Kaya dapat sila naman ang tawagan para siya magbayad ng buwis. Ipatupad yung panawagan namin wealth tax.
Simulat sapul na umiral ang demokrasya daw sa ating bansa.
Yun ang paraan para sa ganon magkaroon ng pondo ang gobyerno para gastusin sa pangailangan niya sa pagpatakbo ng ating pamahalaan.
Ano po ito? Ito ang patakaran ng ating agrikultura ay nililinang hindi sa interes ng pagtitiyak ng pagkain ng ating bansa, kundi sa interes na may mai-export tayo sa ibang bansa.
At huwag VAT, kasi regressive ang VAT. At ang VAT bilang regresibong pagbubuwis ay kontra ito doon sa sinasabi ng ating konstitusyon na dapat progresibo ang pagbubuwis.
Ang ganitong baluktot na programa ng pagpapaunlad ng agrikultura ang naglagay sa atin sa ganitong kalagayan na ang ating agrikultural na sektor ay hindi na lumalago, hindi na lumalaki, at ang katumbas niyan ay ang pagtindi ng kahirapan ng mga kapatid nating magbubukid, ang ating mga kapatid na magsasaka, at ang paghirap sa buong maralitang Pilipino sa mataas na presyo.
At ang progresibong pagbubuwis, dapat ang binubuwisan ay kung sino yung kumikita sa ating bansa, hindi yung mga mahihirap. Yun po yung aming panawagan. At yung maperang makokolekta ay totoong gamitin doon sa tinatawag na inclusive growth. At huwag lamang sa salita ang inclusive growth. Kasi matagal nang sinasabi ang inclusive growth. Pero ang growth ay nangyayari lamang sa hanay ng mga mayayaman, ng mga kapitalista, na kahit pandemya, nadodoble yung kanilang yaman.
Kaya kami ay kaisa ng ating mga kasama at ng CPNPP. Dapat baguhin ang sistema ng pagbubuwis dahil ito ang isang dahilan kung bakit lumalaki ang aklat ng mahirap at mayaman sa ating bansa.
Yung ating mga mahihirap ay nababaon sa kahirapan, lalo na ng panahon ng pandemya. Kaya huwag na sila ang buwisan. Panahon na para ang buwisan naman ay ang mga mayaman.
Sa agrikultura, ang liberalisasyon ng agrikultura.
Yun ang dahilan kung bakit kami ay nandito ngayon.